Aries, umiwas ka muna sa mga biglaang pagbabuhat ng mabigat at paggawa ng bagay na hindi mo talaga kabisado, para ang kalusugan ay hindi mapuwersa, at ganoon din kung gagawa ng hindi kabisado ay baka ikaw ay mapahiya. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, kung may gagawin ka na alam mong mahirap na gawain, ay mag-focus at huwag makipagkwentuhan, dahil ang tao na lalapit sa iyo pa ang magdadala sa iyo ng kalungkutan, kaya umiwas muna sa mga tao na mahilig sa chismis. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, kahit pa iyong matagal ng kaibigan, o kakilala at baka madala ka sa gastos at problema, at umiwas ka muna sa alak lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, maging maunawain ka dapat ngayong araw, para makaiwas ka sa suliranin na hindi mo rin gusto, dahil kung mawawala ang iyong pag-unawa ay ganoon ang mangyayari, kaya mas mainam na umiwas na kagad at umunawa para good ang iyong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, dapat ay maging mapagmasid ka, at maging mapanuri sa lahat ng oras bago ka magsasalita o gagawa ng aksyon para ang good energy ng swerte ay walang makakuha sa iyo ngayong araw. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap, lalo na sa tao na mahuhusay magsalita ay kung sila ay magbiro kala mo sila na talaga ang tama sa lahat, kukuhanan ka lang ng information at pakinabang lang ang gusto sa iyo. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, dapat ay maging mapagpasensya ka ngayong araw, para ang swerte mo sa gagawin ay tuloy-tuloy na maganda at hindi mawala. At dapat ka din maging alerto lagi sa mga lansangan para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, maging alerto ka sa mga madudulas na lakaran, para sa iyong kalusugan at umiwas ka muna makisama sa kaibigan. Ngayong araw kung kayo ay lalayo o mag-aaya sa mga dati na ninyong napupuntahan, kung makakaiwas ay hindi ka madadalaw ng suliranin. Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Sagittarius, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil dinadaan ng makakausap sa biro ang lahat para makaisa, at huwag muna kakain ng mga inihaw na pagkain sa gabi, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw lalo na sa pera, at huwag ka muna tumulong sa mga kasama sa trabaho para maging mas naaayon ang lahat ng iyong magagawa, ng swerte para sa iyo Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka sa mga kausap na mahilig magbiro, dahil nagpapasaya lang sila para makahingi ng tulong na mahihirapan ka naman na mababayaran, at umiwas ka muna maligo sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging maunawain ka ngayong araw, at kung hindi mo na kayang umunawa ay lumayo ka na para makaiwas sa pangyayari na hindi mo gugustuhin, at iwasan mo rin ang makakausap na mahilig magparinig ng tukso sa pagmamahalan, para wala kang makuhang negatibong enerhiya ng pagkagalit, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.